Hi guys! Good morning! Welcome to my channel. So, for today's video, magbibigay ako ng paalala dun sa mga first timer na pupunta dito sa Hong Kong. So, lalo na ngayon yung mga na-hired na tapos papunta na dito sa Hong Kong, guys. Ngayon kasi is winter. Sobrang lamig. Ayun. Nafe-feel ko sa mukha ko, ang lamig niya talaga. Kailangan niyo pong <laughs> maghanda dahil sobrang lamig dito ngayon sa Hong Kong. So, off ko ngayon, kaya mag-vlog tayo. Okay. Mag-prepare kayo guys nung mga jacket na mga pang-winter. Kung kaya niyong makabili dyan sa Pilipinas, sa mga ukay-ukay, mas mura siya guys. So, bumili po kayo dyan. Hindi ko lang alam dito sa Hong Kong kung magkano yung presyo ng mga pang-winter. Alam niyo yung guys, kung nakarating na kayo sa Baguio, dyan sa atin sa Pilipinas, mas malamig pa po. Sabi ni sir, ang pinakamababang degree nasa single. So, hindi niya binanggit kung gaano kababa yung single number. Basta sabi niya, ang pinakamababa dito ay single number. Kasi kahapon, nag 8 degree siya guys. Sobrang lamig. Ngayon, hindi ko alam kung anong temperature. Tapos, naulan-ulan pa. Tinan niyo, ayan, naulan-ulan. Ay, <laughs> hindi ko ma-reverse yung aking camera. Sa live lang pala yon. So, ayan oh. Medyo umaambon. Then, tingnan niyo yung kamay ko. Super dry na siya. Ah, grabe. Kaya, yung mga papunta pa lang dito, ngayong December ang flight nyo or January, winter yan guys. Kaya magdala kayo ng mga panglamig. Kasi nga, sabi ko, hindi ko alam kung magkano yung mga jacket dito na pang winter sa Hong Kong. Kasi ako guys, hindi ako bumili ng mga pang winter ko na damit. Binigay lahat ng employer ko, ng lola. So, ang dami kong damit na dito sa Hong Kong. Kasi pagpunta ko dito, kaunti lang yung pinadala nila sa akin. Kasi ayaw nila ng maraming gamit. Pati yung maleta ko, wala din, tinapon nila. Kasi nga yung space, yung mga bahay dito ay medyo maliliit.
Ah, grabe ang lamig. Kaya prepare kayo pag pupunta kayo dito sa Hong Kong. Sobrang lamig talaga. Ang damit ko ay tatlo. Tatlo ang suot ko ngayon plus jacket. Tapos sa mukha, talagang sobrang lamig niya. Ay, hindi ko mai-reverse yung camera ko. Ayan o, naulan-ulan pa. Yan. Kaya paghandaan nyo kapag pupunta kayo dito sa Hong Kong. Yung mga suot nila, ayan, ganyan. Oh. Hindi ko kasi ma-reverse camera ko. Halos lahat. Pero kapag pupunta ka sa mall, eto, nasa mall ako guys. May heater. Ang sarap pala tumambay dito sa mall. May heater pala yung mall nila guys. <laughs> Kapag winter, yung mall nila mainit-init. Ay, kung pwede lang dito na mag-istambay buong maghapon, magdamag. Grabe, ang lamig. Prepare pala sila guys. Yung mall nila, may heater. Saan tayo dito? Ayan! Oh, diba? Kaya siguro yung ibang malapit dito sa mall, baka dito na sila nag-i-stay. Kasi may heater, oh, hindi malamig. Display to dito sa mall. Ayan. Pakita ko lang sa inyo. Ay. Pati kamay ko nanlalamig pa. Aquarium. Ay, ang sarap pala dito sa mall, guys. Mainit-init. Papunta ako ngayon sa church. Then, naka-boots ako, ayan. Oh, 'di ba? Itong boots, libre lang to. Nakuha ko to sa... <laughs> Nakuha ko doon sa may lagayan ng basura. Oh, libre na. Ang ganda kasi. Sayang. Oh. <laughs> Bagong-bago siya. Wala siyang sign of usage. Siguro tinapon kasi <laughs> medyo masakit sa paa. Kaya siguro inayawan niya. Sarap pala magtambay sa mall, sa may train, hindi rin malamig. O kaya yung may mga baby, oh, dinadala nila dito kasi warm.
Ito yung Mannings. Diyan ako nabili. Pag marami kayong mga kailangan nyo pansarili, punta kayo sa Mannings, tsaka sa Watson. Marami kayong mabibili dito, kaso medyo mahal. Kung kaya nyo magbili ng scarf, di ba dyan sa Pilipinas, may mga scarf guys. Pabili kayo kasi mura pa dyan. Dito mahal na. Cannot afford na ba? Ang cute ng baby. Tapos kagabi lumabas kami. Sobrang lamig. <laughs> Ilan din yung suot ko kagabi. Hi, buti na lang guys, hindi ako sinisipon. Wag naman sana. Sa sobrang lamig talaga. Hi, kaya sa mga pupunta dito, kagaya ko, first timer. First time ko na experience yung winter dito sa Hong Kong. Lahat ng bagay na mahawakan mo, sobrang lalamig talaga guys. Pati higaan mo, 'di ba after work? Siyempre, pupunta ka na sa higaan mo. Lahat malamig, pati kumot. Kaya ngayon, naliligo. Na tutulog ako nakabaluktot. Kasi sobrang lamig pati sa paa. Then, kapag naliligo, pagligo walang problema guys kasi heater. Halos ayaw mo na umalis sa tubig kasi ang sarap maligo eh. Ang problema, <laughs> pagkatapos mo maligo, <laughs> doon mo mafe-feel yung sobrang lamig kaya pandalas kang magbihis. Pati nga pag lotion, hindi ko na magawa kasi sobrang lamig talaga. Then pag naguhugas ka ng pinggan, hindi kasi ako nag-gloves. Sa una, sobrang lamig talaga niya. <laughs> Ito may mga bigay ng mga pang-winter, oh. Ang dami, oh. Ayan. Kaso tingin ko, balino pala yan. Sobrang mamahal yan. Hindi natin afford. Doon lang tayo sa mga free, mga bigay-bigay ng mga amo. Kung pwede lang dito ka sa mall maghapon, oh. Kasi ano siya, warm. Hindi siya malamig. Display pala sa mall, pakita ko sa inyo. Sa bawat mall ngayon, may mga display. Ayan. Ganda.
Ang lamig talaga ng Christmas. Ngayon, Saturday, off ko guys. Then sa Christmas, off na naman namin mga DH. Ganun dito guys, kapag mga holidays, off din naming mga domestic helper. Prepare na prepare talaga ang lahat. Sobrang lamig. Malamig na, naambon pa. San ka pa? Magdala kayo ng mga panlamig nyo guys. Yung mga papunta dito ngayon sa Hong Kong. Ngayong December, katapusan. Kasi ano na ngayon eh. December 23. Kung ang flight nyo ngayon, 23, i-prepare nyo ang sarili nyo guys. Kasi sobrang malamig talaga. Paglapag nyo pa lang sa airport, mararamdaman nyo na. Kasi nung dumating ako dito guys, March. Medyo patapos na yung winter. So ngayon, last week lang nag-umpisa yung winter. Baba tayo. Last week lang nag-umpisa, sobrang lamig. Papunta ako sa MTR. So dito sa MTR, hindi na warm. Kasi dito sa amin, dadaan ako ng mall, pababa ng MTR. Hi, thank you.
拜拜拜。
Hi, can I have one?
你好，你好。Sure, sure, no problem.
Thank you.
Thank you.
<laughs> Humingi ako. <laughs> Humingi ako ng calendar, guys. Ayan, binigyan ako. Humingi talaga ako. Kasi kailangan ko ng calendar. Ang cute niya, oh. Ang liit. Oo. Wait lang, guys. Nasa loob na ako ng train. Mind your step daw. So, ayan, guys. Kailangan nyo mag-prepare kapag pupunta kayo dito sa Hong Kong. So, ang tips ko sa inyo, bumili na kayo dyan sa Pilipinas. Sa mga ukay-ukay. Bili kayo dyan, guys, kasi mura pa. Nagtatakbuhan sila kapag <laughs> paalis na ang MTR.
Paalis na yata kaya nagtatakbuhan sila. Sa loob na ako ng MTR. Oh, may heater din, guys. <laughs> May <laughs> heater din, ano tayo? <laughs> May heater din dito sa train. Sa mall, sa train, may heater. Oh. <laughs> Ayan si Kabayan. <laughs> Walang heater. So, ayan. Nabigyan ko na kayo ng tips, guys. Maging prepare pag pupunta kayo dito. Okay? Thank you so much for watching. Bye-bye.